Hi, ako si Christian. May mataas na pangarap at gustong yaman. Pero bago ang lahat, magsimula muna tayo at mag-intro. Let's go! Juana's Furniture ang tatak ng aking furniture shop. Isa itong maliit na shop na nakikipagbanggaan sa mga pinakamalaki at pinakahiganteng pangalan sa industriya ng luxury furniture. Bago nagsimula ang Juana's Furniture na nilikha ko, pumasok muna ako sa iba't ibang larangan ng trabaho. Raket ang simula ko at walang puhunan. Tanging tapang ang bitbit ko, sinamahan ng tiyaga at pangarap umasenso. Ang aking iniisip ay punong-puno ng agam-agam, nanalig sa Diyos, tanging siya lang ang may alam. Sumubok kahit walang kasiguraduhan at hindi alam kung saan ang patutunguhan. Pagsisikap ang aking dinikit at maliit na pag-asa lamang ang aking bitbit. Sa larangan ng furniture ako'y nakikipagtunggali. Kaunting puhunan, walang labis, walang kulang. Huling pamato upang lumaban ang aking inaasam na matamis na tagumpay. Pamilya ang sandigan niyan at nasa isip ko sila ang nagbigay ng lalab sa aking puso upang ipagpatuloy ang mga laban para sa pangarap ko. Sino nga ba ang mag-aakala na ang isang pobreng tulad ko na maglalakas ng loob na magtayo ng negosyo na kahit walang puhunan ay nakapagsimula? Hinding-hindi ko makakalimutan yung sinabi ng aking tatay na anak, pasensya na kayo kung di ko kayang ibigay ang lahat ng gusto nyo dahil mahirap lang tayo. Kaya sana kung may pangarap ka, tuparin mo yun. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang susuko. Tumalikod ako sabay tulo ng luha ko. Sa kasalukuyan, unti-unti kong binubuo ang aking pangarap at lakas ng loob na pamana ng aking ama. Ngunit ngayon ay walang agam-agam kapag pinagpala ko ng Diyos na marating ko ang rurok at tugatog ng tagumpay habang buhay kong bitbit ang aral at turo ng aking mga magulang na kahit saan ka man makarating anak, lagi kang maging mapagkumbaba sa kapwa. Walang bayad ito, pero may sukli. Para sa lahat ng nakapapanood nito, gusto ko lang sabihin sa inyo na walang imposible sa Diyos. Gusto muna niyang matutunan niyo ang proseso bago niya ito ibuhos ang inilaan niya para sa inyo at para sa lahat ng mga kabataang tulad ko na nais kong ipaalam sa inyong lahat na mamahalin niyo, igalang ninyo ang inyong mga magulang sapagkat hindi ninyo mabibilang at masusukat ang sakripisyo na ginawa ng magulang ninyo na makapag-aral at maibigay lang lahat ng kailangan nyo. Ako si Christian at sana may konting aral lang napulot sa aking istorya. Salamat.